Okay, what's up guys? At then magandang hapon. So update ko na kayo guys sa ating ginagawang nakaraan na DV Audio, isang amplifier DV Audio Umak 1518 1000. So ito guys yung nakaraan na binidyo ko at pinakita ko sa inyo kung kasi ito yung amplifier na yung kanyang left channel ay good and then yung kanyang right channel ay siya yung walang audio na lumalabas dito sa speaker guys. So pinakita ko sa inyo kung paano matrace agad-agad kung saan ba dito, kasi ito yung left channel and then ito yung right channel, o di kaya dito yung right channel, ito naman yung left channel. So pinakita ko sa inyo yung nakaraan video natin, ito yan siya na kung paano matrace o malalaman natin dito kung saan ba yung sira, kung ito ba yung area na to o dito sa kabila ba. So ngayon ito nagawa ko na. Ito guys yung pinalitan ko, dalawang filter capacitor. Ito guys ay konektado sa ating volume control. Ito guys yung nagsusupply. And then isang resistor guys, andyan siya oh. Ito yan siya guys. Yan, isa. Pinalitan ko yan siya guys kasi kalawangin na. Yan. So ngayon guys, ibabalik na natin ito yung kanyang mga connectors. Ayan guys. Yan, ibabalik na natin yan. Then ito yung kanyang supply para dito. So make sure pala guys na hindi kayo magkakabaliktad sa pagkabalik nito. Kailangan siguraduhin nyo kung saan ba dyan nakasaksak yung mga connectors na ito guys. Huwag kayo basta-basta, huwag nyo basta-basta kakalasin nyo yung kanyang mga connector kung hindi nyo kabisadong ibalik kasi napakadelikado yan guys. So kailangan siguradong tama yung inyong pagkakabalik. So ito guys, ikakabit ko lang muna yung kanyang mga connectors. So habang kinakabit pala natin ito guys, kung napadaan lang kayo sa ating channel and then hindi pa kayo nakapag-subscribe, please paki-like and subscribe naman po. Napaka-importante yan guys para lagi kayong updated sa mga next videos na ilalabas natin about electronic. And then paki-like and share na rin po yung ating video. Take note pala guys, no ulit ko kung magbabalik pala kayo ng kanyang mga connectors. So make sure lang guys na hindi kayo magkakabaliktad. Kung saan nyo nakuha o tinanggal o binunot, doon nyo rin ibabalik. So yan guys, nakabit na natin. And then magagamit tayo guys ng RCA para sa ating audio source. So dito tayo guys sa ano ba to? Auxiliary 1 ang ating gagamitin. So yan guys, ito yung ating cellphone, gagamitin natin to para sa ating audio source. So yan guys. So ayan na guys, nakabit na natin, and then hanap lang tayo guys ng ating music na hindi copyright. So ayan guys, ipa-plug in na natin guys yung ating amplifier. Ayan guys, so ipa-plug in na natin. So ayan guys, at saka ipa-power on din natin. So ayan, nag-power na siya, yung relay. Yun, nag-switch on na yung ating relay, and then bubulyuman lang natin ito guys ng kaunting-kaunti lang guys. So gagamit tayo guys ng analog tester. Yan guys. So ito guys yung ating ground ng ating test probe. Ilalagay lang natin dito guys sa ground, sa ating heatsink, sa kanyang heatsink guys. And then ito yung ating red, ito yung ating gagawing pang test. So dito tayo sa, mag-uuna tayo dito guys sa, ay ipi-play pa muna natin pala guys yung ating sorry, yung ating music source, hindi pa pala naka-play. So ayan guys, naka-play na. So dito guys, yung dating gumagana, ito yung left channel. Tingnan nyo na lang guys sa tester natin. Ayan guys, so may audio na siya. So dati hindi naman talaga to sira. So ililipat ko guys to yung test probe natin sa right channel, and then siya yung sira. Ito guys yung right channel. Tutusukin ko. So ayan guys. So pantay na sila guys, napakalakas niyan. So good na siya guys, and then parehas na silang may audio output, and then left and right na siya guys. So subukan natin guys sa speaker guys. Ito guys yung ating speaker, ito yung positive, ito yung ground. So ilalagay ko lang guys yung ground, and then itutusok ito guys dito sa left channel. So ayan guys, mayroon na siya. And then dito naman sa right channel, ito yung sira dati. So ayan guys.
SLMC Remix.
So napakalinis guys ng kanyang tunog. So hindi natin guys mapatagal yung ating sound check, eh baka makapiright tayo. So good na siya guys, both left and right.
So good na siya guys, left and right. So ibabalik na lang natin ito guys sa kanyang case para matesting na natin. And then ibabalik lang natin. And then ito guys, isusolda lang natin ito yung kanyang fan kasi naputol dito yan siya guys, nakakabit. Diyan, ito yung positive, ito naman yung negative, ito yung kanyang fan. Fan ito guys sa likod. And then ito yung sa loob guys. Ito i-connect lang natin. So ibabalik lang natin guys sa kanyang case. Ito guys, isusolda lang natin yung kanyang fan. Babalik lang natin at para mabalik na natin sa kanyang case. So ito guys, ikabit na natin. Ito yung kanyang ground. Dito yan siya guys, yung negative. Yan. So ito naman yung positive. Dito yan siya guys. Yan. So ibabalik natin to guys sa kanyang case. Ito guys, kaunti na lang at matatapos na rin natin maibalik yung kanyang mga tornilyo para ma-sound check na natin dito sa kanyang case. So ito pala guys yung kanyang effector. Ikakabit lang natin. Guys, nakabit na natin, and then ito na lang yung ating ikakabit para sa speaker. So inuulit ko guys, make sure na hindi kayo magkakabaliktad. Kagaya nito, napakadami niyan guys. So kung saan nyo tinanggal, doon nyo rin ibabalik. So yan guys, nabalik na natin. Ipa-plug in na natin to guys para magti-testing na tayo kasi nakabalik na natin sa kanyang case. And then bubulyuman lang natin ito. Magpa-power on muna natin ito guys. So ayan, naka-on na siya. Relay. Yun. So bubulyuman lang natin dito guys. Yan. So gagamit tayong tester. Lalagay lang natin to guys sa ground. And then dito sa positive left.
Naka-play. Hanap lang tayo ng kwan, ng music guys. Ito na guys, naka-power on na natin, then naka-volume na ng kaunti. So itong ground natin, nilalagay natin ito at saka ito yung red natin dito sa left channel. Mababa ang volume. Ayan guys, tingnan nyo yung ating tester, masyadong malakas. Masyado rin sarado. Yun. Diyan. Okay. Yan. Yan. So sa right channel tayo guys. So parehas na sila guys, pantay na. Kabila. So apat na terminal guys. Both left and right. So may audio na siya. Yan o. So apat na terminal meron na siya. So nang magkaalaman na, lalagyan natin ng speaker guys. So ito yung ground. Ito guys yung ground ng ating speaker. Nilagay ko na dyan sa ground. Kahit dyan lang siya guys sa ground, isa lang siya, walang problema. Basta't ito yung ating positive ay nasa, kung gusto nating i-check ay nasa apat na terminal. Yan siya guys oh. So hindi makadikit siya ng maayos guys, hindi makadikit ng maayos. Ayan.
Ken Gadea Remix.
So good na siya guys. Apat na terminal mayroon na siya. So ina-inaan lang natin konti. Di rin tayo guys maka sound check ng matagal kasi baka makapiright tayo. Yan guys, apat na terminal meron na. So malinaw na yung kanyang tunog guys. So good na siya guys. So hanggang dito na lang siguro guys yung ating video at hindi ko na siguro ipapakita sa pagbalik ng kanyang takip kasi para ayaw ko kasi na mahaba yung ating video. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat at pakiabangan na lang po yung ating susunod na video.